Ah, basta, i-spray mo lang yan sa buong ulo at katawan. Mahirap nang magsalita. Mas maganda yung ikaw na ang makakita kung anong bertud meron yan.
Bakit mausok? Ano nangyari? Ha? Sino ka? Diyos ko. Ako ba to? Nawala yung kinky kong buhok. Ang ganda! Pag shampoo commercial, ang galing! Ito yung bertud nitong spray na to. Nakakaganda pala. Pero hanggang kailan to? Bahala na, basta kailangan ko makapunta dun sa party.